Ay, kuha tayo nito guys. Bigyan natin sa ating mga manok. Ano pala to guys? Kangkong. Iyan. Konti lang. Kasi busog naman sila eh. Bale ano lang to. Snacks lang. Treats lang sa kanila guys. Yan. Kuha din tayo ng madre agua. Tara. Konti pa lang yung madre agua kasi nga nung tag-init na ubos sila. So, ayan. Kuha rin tayo dito sa dalawa. Yan. So, ayan. Okay na to guys. Tara, pakain natin. Excuse me. Excuse me. Yan. Oops, nahulog yung isa guys. Pero okay lang. Ayan. Lakas kumain. Ayan. Wait lang kasi nga. Lagay muna natin to dito. So, para makain nila ng maayos is hawakan natin yung dahon. So, yun lang, lakas. Nag-aagawan. Dito, dito. Oh. Yan oh. So, ayun. Maganda yung madre agua sa ating mga alaga guys. Kita niyo naman yung katawan. Yan. 2 months old pa lang yan.
So ayan nga no, may content din para tayo sa susunod na video. Yun yung about sa ating bagong ibon. Hindi pa lang tayo nakapag-video ngayon kasi nga inaayos ko pa yung lalagyan na nila or yung cage. Pero okay na naman sila ngayon guys. Ano na lang, aayusin yung pinaglilipatan. Lakas talaga kumain. So ayan nga no. Mas mabuti talaga na may madre agua kayo or kangkong or malunggay. Ayan, nagbigay rin ako kanina ng malunggay. Kasi nga is mahalaga to sa ating mga alagang hayop. Ayan. Pwede din to sa kambing, baboy, baka, manok, ayan, rabbit. Masustansya din to guys. Tsaka tipid na rin to sa pakain nila. Ayan. Actually, nagtatanim din ako ng mga madre agua. Kaso nga lang, hindi pa masyadong malaki. So, ayan, ito pa lang yung mga matured na pwede nating pagkuhanan ng dahon. Ayan o.